Ako, ang reporter nyo ngayon, na si Bonbon. Kasama ko, si Teng.
Wala po kasi si Sky. Ang cameraman.
Si Teng. Wala po si Chester Alcoy. Meron po kaming natuklasan na kakaibang nilalang na gumagala tuwing gabi. Ito po siya. Hindi po namin alam kung ano po yan. Pero siya
May buhay.
po ay gumagalaw. Gumagalaw na plastic.
Ano kaya ang nilalaman na ito?
Yan po. Yan po ang gumagalaw na plastic na hindi namin alam kung ano ang nasa loob. Yan.
Yan po.
Gumagalaw po siya mag-isa. Diretso.
Matindi po.
Ayan po. Yan po ang plastic na kakaiba. Hindi po namin alam kung ano ang nasa loob niya, pero gumagalaw po siya mag-isa. Ayan po. Ayan po. Gumagalaw po siya, diba? Ano po kaya ang nasa loob na itong plastic na to? Ayan po. Siguro po ito ay isang TT Monster. Oh.
Pakilagay ulit sa gitna para makita natin. Ay!
Ayan po.
Yan po.
Tumatalon po siya.
Tanong po.
Hindi po namin alam kung ano yan. Isa ba yung TT Monster?
Nakahuli po ang mga pangalaga na para mabigyan ng exclusive.
Yan po. Hindi po namin alam kung ano yung nilalang na yan. Pero siya po ay gumagalaw mag-isa.
Sabi kong isa yung S monster.
Isa siyang TT Monster. Ayan po. Nakita nyo. Nakita nyo naman kung paano siya tumatalon. Hindi po namin alam kung saan nanggaling yan. Pero sa palagay namin, nahuli po yan.
Ang ulit.
<laughs> Tignan nyo ang gagawin ko, Reporter Teng. Ayan po. Tumatalon po siya. Magaling. Ayan po. Ayan po. Ayan po. Ayan. Teng dito pa ganito. Pa ganito para lumapit. Ayan po. Galing po niya. Tumatalon po siya.
Ay, ano gumalaw?
Ayaw na gumalaw. Napagod na ata yung nasa loob. Isa pong TT Monster yan. Teng.
Pagod.
<laughs> TT Monster mo. Siya po yan.
Sabi ka gawa.
Ah. Tumatalon.
Jumping
Tumatalon. Ito po ang tinatawag naming jumping plastic na natagpuan namin sa tapat ng bahay nila Tox. Ito po ang bahay nila Tox. Yan. Ayan po ang bahay nila Tox. Ang bahay nila Tox. At ito.
Ang bahay namin.
At ang bahay namin ni co-reporter Teng. Yan po. Napagod na ata yung jumping plastic namin. Ayan yan yung gumalaw. Tinatamad na ata siya.
Maula na ako.
Patay na po ata. Ayan po. Nakikita nyo gumagalaw po siya.
<laughs>
Ano po kaya yan? Isa po ba yung tiyanak o titi monster? Baka mahilig yan sa sex. Di po namin alam. Ayan po, nagwawala po siya. Nagwawala po siya sa loob ng plastic. Ayan po, nakakatakot.
Hala, yata po yun.
Di natin alam. Baka isa yung titi monster. O isang palaka. Ayan po si co-reporter Teng. At ako, si reporter Richard Albert Bora. Reporting. Ayan po.
Katapos po ang aming palabas. Sa pantalon ko.
Ayan, tapos na po. Kami po ay magpapaalam na. Bye-bye!